Ito po, ito na yung target. Ito na. Kausap niya na yung alpha natin, yung asset natin. So, pag nag-abutan, tsaka natin kukunin to. Ayan na, pumasok na. Ay, kukunin yan. Ayan na, positive. Standby lang, standby, standby lang. Ito na. Nakaabutan na. Katatakbo! Huwag katatakbo! Ito, nahuli na po namin. Ito na. Ano na.
Tangina mo, Pampo.
Kanang papalag, ha? Huh?
Sir, sorry na, sir.
Pati magbabasura daw, inistapa mo.
Hindi ko naman alam na bawal magbenta ng rampa ng motor eh.
<laughs> Peace po, peace.